Good morning mga idol. Uh, holiday season tayo ngayon, April one. Mabuhay kayong lahat. Kahit ngayon may pasok pa rin. April one. Mga idol. Uh, ito ako ngayon mga idol. Laban lang mga idol, laban. Basta darating at darating yung sinasabing pag nabuksan na. Yan. Ang aking content ay mababago na naman. Siyempre, kung ang content ko ay gagawin ko ng ang pagtulong sa kapwa. Kasi wala pa kasi tayong kapital, kaya ganun lang, sige lang, sige lang. Kaya sa umaga, lahat ng ginagawa ko ay ina-upload ko yan para makikita nyo yung ginagawa ko, lalo na katulad nito ay exercise sa umaga. Maagang maaga ako pumapasok. Yan. Okay. Para lagi malakas, siyempre. Yan, sa umaga yan. Kahit malayong malayo pa yan. Sandali lang. Di ko alam, nandyan na pala. Malapit na. Kaya, tuloy-tuloy lang. Di pa kung sa ano, hindi pa napapanahon. Mga idol. Pag dumating na yan. Pag nabuksan na yan, ni Facebook at saka ni YouTube. Ayan, mababago ng aking content. Saka marami akong matutulungan. Na isa pa, mga kapwa ko uh, vlogger, mga friends ko, yan, pupuntahan ko sila. Uh, siyempre, kailangan talaga. Kailangan magsikap, siyempre. Lalo na sa trabaho. Katulad nito, mga ginagawa ko sa trabaho ko. Ang pagdidilig ng halaman, siyempre para naman kahit papaano laging um, sariwa ito, maging berde. Kasi pag hindi ito nadiligan, magiging ano sila, magiging matuyo sila. Yan. Kailangan lagi silang sariwa. Sariwa sa, sa tubig, sa gana ba. At katulad naman sa mga pagmarumi na kailangan silang uh, ipapalo up para naman. Siyempre, araw-araw yan. Pinupunasan ka para hindi siya dumami at dudumi ito, mga idol. Kailangan din mabilis kumilos, siyempre marami pang gagawin. Kailangan siyempre bibilis-bilisan yan. Buti kung ito lang gagawin, marami pang gagawin mga idol. Yan mga idol, mga ginagawa kong special project sa trabaho mga idol.
Yan, mga gilid-gilid. Tapos siyempre meron akong ano, pagkatapos na kung saan naman ako pupunta para linisin ito. Paunti-unti lang ba, mga idol? Yan. Paunti-unti. Siyempre, nakaready din ang aking um, pambanlaw, siyempre. Nakaready na yan. Kahit nag-iisa, kayang-kaya mo yan. Siyempre, eight oras, matatapos din yan. Oras lang naman, tapos na yan. Nakaready ang nakahanda yung pambanlaw ko, siyempre, oh. Ang tubig, oh. Nakaready yan, siyempre. Para hindi pabalik-balik. Yan, malaki yan. Tubig, banlawan. Mga yan. Kaya, tiyaga-tiyaga lang talaga. Yan. Tiyaga. Pag may tiyaga, ay may nilaga. Ayan. May araw din, masaya. Laging masaya tayo. At makakaraos din. Saka minsan, nagdadasal ako minsan sana masolve ang aking mga problema. At yun, hindi talaga ako pinapabayaan ni Lord. Ginagabayan talaga sa araw-araw. Pag ako umaalis, pag, at ko'y may problema naman, at nasusolve din. Kaya, lagi